Meron pong palusot etong nahuli na screening officer ng N A I A. Matindi ha. Siguro mas maigi pa hindi na lang nagsalita kasi kasi lalong lalong lumaki yung issue. Mantakin mo ah, magsisinungaling ka pa, ikitang-kita naman. Paano naging chocolate? Confirm nga natin na, na pwede ba dito ang pagkain dito sa area na ito? Parang hindi, di ba? Siguro water okay. Kaya ayan, may water siya. Pero palusot. Ito yung kanyang palusot. Sanay na sanay. <laughs> Yung ganitong klaseng, uh, o yung ganitong ugali, alam natin kung saan nagmula at kung sino ang idolo ng mga katulad nito. Totoo yan. Walang prinsipyo, abay kahit siguro mapahiya na ang sarili, ang pamilya. Walang problema, basta't makalamang. Gano'n naman yung mga yan. Eh. Alam niyo po siguro kung sino ang tinutukoy natin, ano ho? Kung sinong grupo ang tinutukoy natin. Dahil hinding-hindi ako, hindi ako maniniwala na etong, etong uh, screening officer na ito ay nasa panig ng katotohanan. Eto, nagsalita na ang screening officer na sikat na sikat ngayon. Ayan, dahil sa kanyang pagsalita, lalo siyang naging sikat in a negative way. Yun yung masaklap. Maigi sana nga ay nanahimik na lang siya at kung meron mang uh, investigasyon ay doon na siguro siya magsalita. Pero yung dadaanin mo pa sa social media at mga ganitong palusot mo, um, yung tipong ginagawa niyo pong uh, tanga ang ating mga kababayan, ang mga netizens na nakapanood ng video na yon. Hirap na hirap ka sa paglunok. Chocolate. <laughs> Mayat maya ka tubig. Ano yon? Pag kinain niyo po yung chocolate, sige nga at sundan niyo agad ng tubig. Ang sagwa, promise. Sana later, pag nalunok mo na yung chocolate, saka ka magtubig. Yun yun. Nagsalita na ang screening officer, yun nga, sikat, sikat na sikat na siya ngayon, matapos di umanong lunukin ang nakuha niyang pera sa isang turista. Yun nga daw ay, ay chocolate yung kanyang kinakain at hindi nga daw pera. Saklap.